Ano po sa palagay ninyo yung mga kinakailangang mga katangian para maging isang tagapamatay sunog?
Well, first and foremost, ma'am, ako I always believe na kung hindi ka masaya sa trabaho mo, never ka makokontento. So ako po para sa akin, kailangan yung passion to serve. Kasi ma'am, sabi ko kanina, itong aming napiling propesyon ay hindi siya, underrated siya, hindi siya glamorous, kagaya ng ibang mga trabaho, kagaya niyo ma'am, ang gaganda-ganda niyo parati. <laughs> Kami ma'am, hindi. So kami ma'am, ang para sa amin, though hindi man kami laging napapansin, pero ma'am, rewarding siya after. Yung pag po yung may mga stranger na pinuntahan namin, nirespondehan namin, yung aalis po kayo, magpapasalamat, lalapit sa inyo, magpapasalamat. Napakasaya po ng pakiramdam. So para po sa akin, kung wala kayong passion to serve, hindi po kayo magiging masaya. Ang kakalabasan po ninyo, lalabas po kayo sa bureau, lalabas kayo sa serbisyo. Kasi hindi po talaga siya ganun kadali. Hindi po siya ganun kadaling ma-adapt sa sistema natin. So ako po, palagay ko kung nandun yung kanyang willingness to learn, kasi hindi naman po lahat ay pagpasok sa Bureau of Fire Protection, marunong na agad ng lahat ng gagawin. So kami po sa Bureau of Fire Protection, talagang we see to it na maibigay namin 100%, 101% yung aming serbisyo sa ating community.